Tama na, oy. Kalbo na kayong dalawa. Ba eh. Tama na. Tama na. Kalbo na kayo pareho. Tang ng manok to. Kayo na pa pala kayo nagsasabong. Kayo lumayas. Ay maghiwalay. Tama na, tama na. Kalbo na. Ay, naku, anong nangyari niyo yung dalawa? Eh. Ba, duguan kayong dalawa. Nabasa lang kayo ng ulan, nag-away na kayong dalawa. Anong nangyari sa inyo? Ba eh. Nagulpihan kayo magkapatid. Anak naman ng teteng naman. Eh. Ikaw naman.
Ba eh. Wawa naman isa ko. Ayan po, yung open air ko. Oh, taragis. Lalaki din yan. Tangina. Ano ba? Tama na. Gulpi na nga, ginugulpi mo pa.